Nakatali ka sa inuutangan mo, pero higit doon, nakatali ka sa pinautang mo. May utang ka, matino kang tao, hindi mo malimut-limutan yung inutangan mo hanggang hindi mo nababayaran. Pero may utang ka, hindi ka matino, pwede mong malimutan yon. Maraming ganon. Pero, may pinautang ka, matino ka't hindi, malilimutan mo ba yon? Tandang-tanda mo ang iyong mga pautang, di ba? Ngayon, may pautang ka sa tao, may utang siya sa'yo, meron siyang ginawang masama, hindi pa siya nagbabayad, malilimutan mo ba siya? Eh di nakatali ka sa kanya. May ginawa siyang mali sa'yo, hindi ka nakakaganti, eh di hindi mo siya malilimot, nakatali ka. This is what I mean. You are bound to people that owe you things. And the only way that you could be free from them is to cut off that remembrance by forgiving them. Nakatali ka sa inaantayan mo.